Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Confirm daw kung sino to. Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre usapang Miss Grand Philippines tayo ngayon. Ito nga mukha niyatang confirm talaga ang Michelle Dee na lalahok dito sa Miss Grand International or Miss Grand PHILIPPINES 2025. Ano ba? Totoo ba to? Kasi nga ito nga si Sass Factor kahapon, nag-post siya sa kanyang account na kung sino yung mga possible na confirm sa international pageant ng Miss Grand International. At sa kanyang post nga dito ay si Michelle Dee. So, kung confirm man to, eh, winner. <laughs> Winner na tayo. Charot. So, syempre maraming nag-aabang talaga kay Michelle Dee kung sasali ba ito sa Miss Grand International. Ako kung ako tatanungin ninyo, bakit hindi? Ang lakas kaya ng isang Michelle Dee. Yung iba, sinasabi nila ay para naman downgrade si Michelle Dee kung sasali sa Miss Grand International. I don't think so. Hindi ganyan yung tingin ko na kapag sumali si Michelle Dee dito sa Miss Grand ay parang downgrade na. Kailangan lang siguro paghandaan talaga ng bonggang-bongga ni Michelle Dee ang magiging laban niya dito. At knowing naman Michelle Dee kung paano mag-prepare para sa isang international pageant. Nasubukan na natin si Michelle Dee dito sa Miss Universe. And I think ito din yung chance natin na possible na mauwi talaga natin ang corona ng Miss Grand International. Kung sakasakaling si Michelle Dee ang ilalaban natin dito, eh kung suswerte si Michelle Dee, aba, make history to kasi kauna-unahang golden crown para sa bansang Pilipinas at si Michelle Dee ang makakakuha nun. Bongga yan, di ba? Sabi ko kasi sinasabi na kung ito ay si Miss Melanie Marquez ay Miss International, aba, Miss Grand International naman ang magiging title ng kanyang anak. Ang bongga, no? Ang sarap pakinggan. Parang ako ay Miss International tapos siya naman Miss Grand. <laughs> O, di ba? So, hindi natin alam kung ano nga ba talaga ang plano ni Michelle Dee. Magkukumpit ba talaga siya dito sa Miss Grand PHILIPPINES? Kung sakali man magkukumpit siya sa Miss Grand PHILIPPINES, malaki ba yung chance talaga ni Michelle Dee na manalo? Oo naman, <laughs> Diyos ko, walang duda yan.
Kasi parang feeling ko panalo dyan si Mr. Arnold. Actually, may sinabi sa akin si Mr. Arnold na gusto niyang sumali dito sa Miss Grand kasi nga daw, ayun nga, maganda, tapos madaming follower, tapos artista. Tapos sabi ko naman, talaga ba? So, ang tanong, gusto ba niya talaga sumali? Tapos may narinig ako na mukhang etong gusto niya sumali ay lalahok doon sa Miss Universe PHILIPPINES. Sabi ko, patay. <laughs> So, kung si Michelle Dee ay pupunta dito sa Miss Grand, I think it's Michelle Dee na. Kasi, Diyos ko naman, nahanap pa ba sila ng iba? Una, si Michelle Dee, kung tutuusin, followers ang pag-uusapan, Diyos ko. Madaming followers siya si Michelle Dee. Kung kasikatan din ang pag-uusapan, Diyos ko, panalo dyan si Mr. Arnold. And then, nandoon din ako na kaya talaga ni Michelle Dee makuha ang corona ng Miss Grand. Kasi yung beauty, yung height, and then performance. Sabing ganun, hindi daw prototype beauty si Michelle Dee para sa Miss Grand International. To be honest, hindi naman niya sa prototype beauty. Siguro kailangan lang gawin ni Michelle Dee is, syempre, kung paano yung styling na ipapakita niya kay Mr. Nawat na alam mong magugustuhan siya. Malaking bala si Michelle Dee kung kukumpara natin sa mga nilaban natin sa Miss Grand. Ito na yung pinakamalaki nating bala. Parang ano to eh, kumbaga parang Catriona Gray level to eh, or kaya Pia Wurtzbach level. And I think hindi to tatanggihan ni Mr. Nawat. Magbe-benefit dito si Mr. Nawat ng bonggang-bongga. Kumbaga malaki ang magiging pakinabang niya kay Michelle Dee kung kukunin niya si Michelle Dee bilang candidates ng Miss Grand International 2025. Diba? Sabi ganun, possible ba na ma-El Tocuyo si Michelle Dee kung sakaling lumaban dito sa Miss Grand International? Ang lahat ng possibility ay pwedeng mangyari. Ma-El Tocuyo, possible din na manalo, possible din na hanggang top 10 lang, possible din na hanggang top 5, possible na back-to-back first runner-up. Lahat ng mga possibility na yan pwedeng mangyari sa isang kandidata na lumalaban sa isang international pageant. At kung si Michelle Dee ang ilalaban natin, pwedeng mangyari, di ba? Kung sa Miss Universe na hindi mo nga aakalain na hanggang top 10 lang yung mararating niya. Ang estimate natin sa kanya ay possible na pwedeng mag-title holder. Pero syempre, dapat prepare din tayo sa mga possibility na pwedeng mangyari at pwede din namang mangyari talaga. Katulad na lang halimbawa, makuha niya yung title ng Miss Grand International, hindi imposibleng mangyari yun sa lakas ni Michelle Dee at kung paano niya ilalaban Pero challenge to kay Michelle Dee. Hindi naman porket na pupunta na si Michelle Dee sa Miss Grand International ay winner na dahil sumali siya sa Miss Universe or nag-top 10 siya sa Miss Universe. Walang ganon. So kailangan lang ipakita pa rin ni Michelle Dee kung paano niya kukunin ang corona at ito ang magiging challenge sa kanya. Hindi biro ang lumahok sa ganitong malaking beauty pageant, pero kung talagang malakas yung loob mo at kaya mong sumugal, why not? Katulad na lang ng mga nangyayari ngayon sa mga naririnig natin ng mga title holder na lalaban sa Miss Universe PHILIPPINES, it's the same na challenge to. So, hindi porket na title holder ka ay magiging winner ka na. So, kailangan mong ipakita yon. So, kailangan mong trabahuhin, kailangan mong umaksyon. At ganun din yung gagawin ni Michelle Dee kung sakasakaling lalaban siya dito sa Miss Grand International. Yung mga possibility na pwede ba ito ma-El Tocuyo, possible na mangyari yan kung magpapakita siya ng hindi magandang attitude, kung medyo hindi magugustuhan ni Mr. Nawat yung galawan niya. Pero according naman kay Michelle Dee, I think walang tatanggi kay Michelle Dee dahil alam naman natin na iba din magtrabaho talaga si Michelle Dee at talagang tatrabahuin niya ng bonggang-bongga. Humble si Michelle Dee, maganda si Michelle Dee, Oriental Beauty, and I think magugustuhan to ni Mr. Nawat. Sabi kasi, eh bakit si Sampa natalo? Iba naman si Sampa, iba naman si Michelle Dee. So dito kasi, evaluate dito kay Michelle Dee yung performance na ipapakita niya sa entablado. Kung paano siya gagalaw, kung paano siya kikilos. Ang bawat kilos, syempre, hamon sa kanila. But knowing to Michelle Dee, willing to talagang maglabas ng magandang performance, magpasabog ng magandang eksena, at talagang aabangan mo ang bawat eksena na ipapakita niya sa entablado. Knowing Michelle Dee na talagang hindi yan basta-basta lang na, alam mo yon, lalabas na lang ng ganun-ganun na lang. No, talagang alam kong kakabog yan in terms of performance at saka yung mga styling at pasabog. So, kailangan lang makuha ni Michelle Dee yung perfect na, alam mo yon, styling para sa kanya. And I think kung talagang para sa kanya to, mag-a-align ang lahat ng mas maganda, mas bongga, at mas kabog. Diba? So, looking forward tayo dyan. Ano ba ang benefit na makukuha ni Mr. Nawat kung kukunin niyang reyna si Michelle Dee? Aba, madami. <laughs> Diba? Bukod doon sa madaming followers, makakakuha pa siya ng malaking isda na Alam mo yon na hindi mo matatanggihan. Ganon. Talagang alam mo na makakatulong talaga sa pag-unlad ng Miss Grand International. Eh, paano naman kasi Michelle Dee yan? So, exciting kung iisipin mo ang magiging laban, di ba? Pero, ang tanong, confirm nga ba talaga si Michelle Dee na magjo-join or pinupush lang? So, alamin natin yan sa mga susunod na araw kung si Michelle Dee nga ba ay plano nga talagang sumali sa Miss Grand International 2024. Nako, pag sumali yan, grabe. As in talagang malaking trabaho to para sa Pilipinas kasi syempre gagalawan lahat para suportahan ng Michelle Dee. At naniniwala ako na lahat talaga tututukan ng bonggang-bongga ang Miss Grand International para sa laban na gagawin ni Michelle Dee kung sakasakaling siya nga ang ipapadala natin ngayong taon na to. So, I'm so excited. Excited ako doon sa part na magiging confirm ba ang pagsali ni Michelle Dee. Kung sakaling confirm, excited ako kung paano niya kukunin ang corona ng Miss Grand sa Miss Grand Philippines. For sure, mabibigay sa kanya yan. At gusto ko makita ko ano yung trabahong gagawin niya at kung ano yung transformation na makikita natin kay Miss Michelle Dee kung sakaling lalaban siya. Disagree si Miss Melanie Marquez sa pagsali ni Michelle Dee dito sa Miss Grand International. I think sa ngayon lang yon kasi hindi niya pa naiintindihan kung ano talaga ang meron sa Miss Grand International. Pero pag once na malaman niya yan, for sure, lalo na kapag nanalo na si Michelle Dee dyan, ay nako, winner yan, <laughs> di ba? So magugustuhan niya na yan. Sabi ko nga, kung siya Miss International, si Michelle Dee naman, Miss Grand International. Ang sarap pakinggan, no? Sana mangyari, sana mag-align, at sana para kay Michelle Dee ang corona ng Miss Grand International. Kasi parang feeling ko kapag nanalo dyan si Michelle Dee, mas maraming magsasasalihan, mas, alam mo yon, mabibigyan lalo ng magandang opportunity yung mga ibang kandidata na hindi nabigyan ng magandang laban sa international pageant. Pero tulad ng sinabi ko, risky talaga ang gagawing laban dito. But tiwala tayo kung sakaling si Michelle Dee ay lalaban sa Miss Grand International 2025. So, are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited ako. Grabe. So, yon. So, please comment below kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat, sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko.
At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo. Siyempre, sa aking mga chika, sabi ng ganun, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa huli nating chikahan! See you tomorrow. Paalam! Thank you guys!